So guys, maglilinis nga pala ako ng kwarto. Kasi dumi-dumi na ng kwarto, ang kalat-kalat tingin ko talaga. So, samahan niyo ako guys, maglinis tayo ng kwarto.
So, hi guys! Tulungan niyo akong magligpit ng mga kalat dito sa kwarto. Kasi halos araw-araw na lang talaga uuwi ako ng makalat, aayusin ko ng makalat. Pagdating ko, makalat pa rin. So, ito na yung araw na day off ko na aayusin ko. Itong Durabox na to, talagang gusto ko nang palitan to kasi nalalaglag yung, ayan yung hawakan niya na yan. Pero, ayan, mapapalitan din kita. Tapos, dito naman sa table na to, dito ko kasi guys nilalagay yung mga skincare ko. Para pag naghanap ako, kunyari, ayan, kagaya niya, maliligo ako. Tapos, tapos mag-aayos ako ng face ko, ganyan, bago matulog or pagkagising, nag-skincare talaga ako. Gusto ko nakikita ko kaagad talaga yung skincare ko. Gusto ko, uh, mabilis ko lang mahanap. Naiinis kasi ako guys pag yung naghahanap ako tapos hindi ko na mahanap or may hahanapin ako tapos hindi ko mahanap dahil sa sobrang gulo. Ewan ko ba? Kami lang naman dito ni Love, pero lagi pa rin nagugulo yan. Naiinis na nga ako dun eh. Nakakainis. Nga, basta guys, ganun. Naiinis ako pag makalat. Kaya ito ako, tingnan nyo. Ayos ako ng ayos. Tapos, di ko alam kung bakit nagkakalat dito. Dalawa lang naman kami nandito. Yung asawa ko. Tapos ako. Tapos ayan, nailigpit ko na nga lahat. Ayan, talagang inayos ko lahat yan. Tingnan mo ngayon, aayusin ko yan yan. Tapos, bukas makalawa, magulo na naman yan. Makalat na naman yan. Hanggang sa mga wallet, hanggang sa mga project ko, sa mga, uh, uh, mga ano ko sa work. Ay, nakakalat talaga yan. Tapos, ayan, so, natapos na ako dyan sa kabila. Dito naman ako sa may uh, bandang, ito, sa may bandang higaan namin. Ayan, ganyan, naglilis na ako. Nagulis na ako ng bonggang-bongga. Guys, talagang natapos ko na yan. Malinis na. Ayan, so, ayan. Tanan! O, diba? Ang linis.
Ayan guys. Malinis na. Ang sarap kaya malinis yung house. Ayan na yung gawain ko. Dito. Malinis na. Tapos, naayos ko na rin yung ano, pinaka kwarto namin. Kanina, ang kalat-kalat niyan eh. So, ayun yung inayos ko kanina guys. Ayan. Oo. Okay na. Kasi kanina, sobrang kalat eh. Yan lang yung munti namin kwarto ng asawa ko. Tapos, ayan. Diba, ang sarap yung pag malinis. Pinatingnan, di ba? Alright, solved. So, ayun. Thank you for watching. Naka twelve minutes ako. Bye!